Eh, nasa natuyo, pamakot na natuyo ka na eh? Natuyo ka na? Ay, matulog ka na?
Matulog ka na?
Oh, tulog na, papahuway na, pahuway ka na.
Mahigda ka na, Nay?
May mahigda ka na? Oh, mahigda na sa kuno so. So, mula na, pakita ta sa inyo.
Ay, si 29H.
Sarili niya yan. Thank you.
Di pa lang kami.
Ito yung ilalim ito.
Sa taas.
Sa ball for any incident happen. Okay. Ba't ka video? Ala na. Let's go. Anong size? Come on. Thank you. Okay.
Dalawang piraso lang.
Meron. Ah, nato nay. Hello, kamusta ka mo mga anak? Bala mo?
Tubang to.
Ambal ka dito katulog ko sa video. Naton, hello. Hi ka sa ira. Hello, kamusta ka mo tanan naton?
Tara, oh. Daw,
Dire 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 katulog ko. Dire oh. Ah. Na. Natulog ka? Ano mambal mo sa mga bata mo? Ha? Ano hambal mo sa mga bata mo? Kamusta nato ka mo?
Kamusta ka mo?
Ah. <laughs> Natong palangga nyo ako. <laughs> Ambal mo nato palangga nyo pa ako. Siyempre naman palangga ramon tanan. <laughs> Oo. Oh, napalangga ka na ramon tanan. Galing kay mga malayo lang kami. Hindi kami maka ano gid sang oras. Eh, si Nining Paning lang nag-asikaso sa imo. Pagpasensya mo na kami, hindi kami makasikaso maayos sa imo, ha? Ha? Diba, pero may ka upod sa pamuyo namon nga tagaan ka lang mabaskog ni Lord sa lawas. Sa lawas. Oh. Lantaw niyo sa nanay, gwapo-gwapo, oh. Oo.
Dili ka na tanaw to, Nay, oh.
Oh, Nene Bibi, Nelbe, oh, Jicar, Jonel, oh, no.
Tanaw to, Nay. Nay, dili ka tanaw, Nay, oh. Nay, oh.
Toto Dolpo.
Yan, oh.
Ah, tanaw sa nanay, oh, gwapa.
Oh.
Oh. Ay, yung mga nay, kadlaw ka ni, kadlaw ka sa pakita sila. Malipayon ka.
Nay, dili ka, Nay, tanaw, Nay, oh.
Oh, na. Oh, oh, gwapa, oh.
Ah.
Oh, na.
<laughs>
Wala, gwapa sa nanay, ah. <laughs> Pinapangita niya ako pagkatapos pa niya po, pangita niya ako, hindi na si Jope. Natandaan niya pa ako. Hindi daw siya. Eh, natuyo sa kuno pag wala di tao, pag wala maga pagkatapos kaon tulog na sa eh, nakita niya ako. Why nasa natuyo pamakot na natuyo ka na eh? Natuyo ka na? Ay, matulog ka na?
Matulog ka na?
Oh, tulog na, papahuway na, pahuway ka na.
Mahigda ka na, Nay?
May mahigda ka na? Oh, mahigda na sa kuno so. So, mula na, pakita ta sa inyo. Eh.